Malunggay. Malunggay, pandesal. Nasa YouTube ako, kuya. Pero nasaan ang pwesto niyo, kuya?
Ay, yung gawaan?
No, ay, yung pwesto nito, wala. Ano lang, rolling lang talaga.
Meron din pwesto.
Saan?
Santo Niño.
Ah, Santo Niño.
Nagbubuhos ang nandun.
Hanggang ano oras lang ka lang dito?
Ubos po, mga alas 7.
Alas?
Alas 7 po.
Ah, alas 7. Tama-tama, alas 8, nandito na yung mga ano, mga asungot. <laughs>
Pati plastic, ate.
Oo, hiwalay din. Good morning, pandesal. Kape, kape, kape. Shout out kay kuya. Ano ang pangalan mo, kuya? Parang ano sasabihin, sabay ganun. Subscribe me, kuya. <laughs> Bella Siargao, kuya. Taga Siargao ako. Ha? Sa ano, kuya, sa YouTube? Sa FB ako, ano, Annabel Capistrano. Pero sa YouTube, Bella Siargao. Bella Siargao. Bella lang, Bella Siargao. Double L. Ha? Oo. I-post ko to. Ngayon, mamaya kaagad. Mag-aano to eh. Kailangan 8 minutes ko to para daw may kita. Para daw may kikitain. Babalikan kita pag kumita. <laughs>
Ha? Nasa YouTube na tayo niyan.
Oo, nasa YouTube. Kasi maganda pala ang YouTube. Kasi, ano yun, yung adding siya. I-add yung view mo sa hindi lang isang ano, hindi lang isang ano. Tapos, pwede mo makapanood ka sa ano, TV. TV channel. O, sa TV channel, tiningnan ko, may nanood na rin sa TV channel. Aanuhin ka. Kasi sa Facebook, mawawala. Sa YouTube, andyan lang siya, hindi siya mawawala. Oo. Kahit ilang taon, andun pa rin siya. Ikot lang ako para maging 8 minutes.
Ano mo sa YouTube? Go. Pa-search nga.
Bella.
Para maano kita, ma-share, ma-follow.
Ayan, ngayon agad. Ngayon agad, anuhin mo.
Bella Siargao.
Hindi pa kanina, andun.
Tagal na kayo nagba-vlog?
Di pa, kuya, ano pa lang, nung November pa lang. Ayan na pa.
Malaki na yung views mo.
Ano na, may million na rin sa ano, sa short, naging million na. Ano na, November, ay, September, November pa ako nag-start, ah.
Pero hindi ka pa nakaano, sahod?
Di pa. Kasi hindi pa ako nag-apply ng monetize kasi kailangan lilinisin ko pa kasi kung may mga copyright, hindi ka aprobahan.
Saan mo lang yan?
Ha? Tiyaga-tiyaga lang. Ganun lang naman talaga. Pero ano sa akin, natural lang kung anong ginagawa. Yun lang, hindi na, wala na yung ano-ano. Pero mas marami sa akin yung sa palengke. Tapos ano, pag sa Siargao ako, sa baryo namin kasi mangingisda. Araw-araw yung isda. Pag nakauwi ako, kakauwi ko lang eh, nung 1 and a half. Mas ano ako sa Siargao, kasi taga ron ako eh. Mas maraming ano ako doon, video. Meron ako napuntahan, Secret Beach kay Nadine Lustre. Yung Secret Beach na in-upload ko, nandun si Nadine Lustre, pero hindi makita yung bahay. Pati bubong, nakaano yung halaman na, ang tawag sa amin, baliw, makakapal na halaman, ganyan. Hindi makita, bubong. Grabe. Pero sa kanya na yon Secret Beach na nabili. Sige, kuya. Thank you. Salamat. Naka ano ako doon, ah. Bait-bait naman. 8 minutes. Kakanin, guys, oh. Si Sampaguita girl. Maaga pa. <laughs> Oo.
Nagba-vlog ka? Anong mga ano mo?
Ano, sa YouTube, Bella Siargao.
Bella Siargao?
Hindi mawawala.
BELLA?
Oo.
Siargao.
Hindi, oo, hindi mawawala kasi nandun lang. Tapos, pwede palang mapanood sa TV.
O, pwede. Basta Smart TV.
Sa Smart TV. Malapit na. Tiningnan ko malapit na kasi 1 and a half ano eh.
Sana all. Isaw, ah.
Isaw.
One and a half.
1 and a half ako sa Siargao eh. Ano eh, 1 month. 1 month ako dun. Tapos, nakapunta ako ng ano, yung bahay ni, ano yung nabili ni Nadine Lustre.
Ah, pumunta ka doon?
Secret Beach. Pero walang entrance yung pinuntahan namin, yung walang bayad. Kasi alam namin yung mga pasikot-sikot na hindi ka magbabayad. Na pupunta ka lang doon. Kasi taga roon kami.
Taga Siargao ka ba?
Oo, taga Siargao ako.
Taga Catanduanes ka?
Hindi, Siargao.
Ah,
Pag punta kayo doon para makatipid ka, ibigay ko yung contact. Ano yun, mayroon 600. Makaya kasi yung iba, tag 1.5 ang per night. Oo, mahal talaga, lalo na pag sa, doon sa kay Andy.
Ah, kay Andy.
<coughs> Mahal talaga kala Andy Banda.
Ay, kasi yun ata yung main.
Yun ang main ng surfing, surfing.
Siargao. Ah, sa surfing lang.
Oo, surfing. Yun ang ano sa kanila. Pero mas marami.
Kasi nakikita kita lagi na
Sa baryo nga namin eh. Eh, hindi. Facebook yung dati. Iniwan ko.
Ah, maganda rin Facebook.
Monetize na ako doon.
Ba't may
$3 lang kinita ko doon. Pero kumita naman ako sa ano, kumita naman ako sa may, sa ano pangalan nun, sa yung Star Star.
Oo.
Nakadalawang kuha na ako sa bank, PayPal, tapos bangko.
Dapat di mo iniwan yun.
Alam mo kung bakit? Isang ano lang siya. Bawa, isang video lang or isang reels. Yun lang ang ano niya, yung parang kailangan umano ka doon. Madaming views, isa lang. Hindi katulad sa YouTube na ina-add niya.
Oo.
Ina-add niya lahat.
Tuloy-tuloy yun eh.
Oo, hindi katulad yung mga ano, hindi maganda.
Dumaan lang. Magkano binili ko dati? Yung malaki. I-search ko na lang, madam.
Thank you. Bella Siargao. Malapit na pala mag 8 minutes. Ano si ate? Uy, titinda na rin yung matanda dito. It, mga ano, mga isdaan dito madami. Hanggang 8 lang ako. Kaya. Ay, ang dilim na dito. Madilim dito na sa side na to. Uwi na ako sa bahay. Ano pa lang to? Alas 5. 5 o'clock pa ng umaga. Yan na, 8 na.